Okay, magandang magandang hapon pong muli sa inyo pong lahat. Ngayon po ay naritong muli tayo sa ating pong channel. Ako nga po pala si Fhedie Voi TV, Fhedie Boy kung tawagin. Sa mga baguhan pa lang po dyan at kung ikaw ay datihan na, sana ako po inyong makilala. Ako pong aking pong inuulit, ako nga po pala si Fhedie Voi TV. Marahil kayo po ay magtataka sa bakit manok na naman ang ating upload ngayon. Ngayon po mga katambayan ay mayroon na po tayong upload ng manok at ganoon din po ng mga baka, kalabaw, kambing. Yan po ay ating lahat ng bibidyuhan pagka po tayo ay may panahon. Kaya ngayon po ang inyong mapapanood sa video pong ito ay ang mga presyuhan ng mga manok panabong. Ngayon po ay araw ng Huwebes, bukas po ay Biyernes. <laughs> Pagka Huwebes po pala mga katambayan, dito po sa Padre Garcia Livestock Auction Market, ang paradahan ng mga manok ay tuwing Huwebes ng hapon. Simula po yan alauna hanggang dumilim, hanggang sa may liwanag, ayan po ay ang paradahan ng mga manok panabong. Yan po ang inyong nakikita sa akin likuran ay napakarami rin. Napakarami po ng mga dumadayong bumibili ng manok. Katulad nga po, ako nga po pala nagpapasalamat sa akin pong pagbibideo ng mga manok na ito ay nagkaroon po agad ako ng mga bagong kaibigan na mga kung saan-saan nagmula pang mga lugar. Maraming salamat din po sa Panginoon sapagkat ginagabayan niya palagi ako at binibigyan ng mga mababait na mga kaibigan na nakakasalamuha sa mga gawain kong ito. Kaya yon mga katambayan, kung ikaw ay nanonood ng mga pinagbibiling manok na panabong, ay iyong tapusin ang video pong ito. At kung ikaw naman ay nakasubscribe na sa aking pong channel, ay meron din po akong mga upload ng mga pinagbibiling mga baka dito po sa channel na ito. Mga katambayan, atin ang simulan. Tayo magtatanong-tanong ng mga presyuhan ng mga manok na sa ganun ay malaman po ninyo ang presyuhan ng mga manok dito sa bayan ng Padre Garcia Livestock Auction Market. Let's go! Yan.
1,000 lang.
1K.
1,000 lang yan, sir?
Ha?
1,000 pinagbibili?
Oo.
Anong bloodline ho na yan? Anong bloodline?
<laughs> Ay, ito kay Perdian.
Yeah. Mga ilang months na?
Ay, ari mga 9 months lang, bossing.
Ah, 9 months, 9 months.
Kailangan yung Peruvian, dito kayo.
Dito.
Bossing.
Hindi pa nailaban. Ayan si sir. Oh. Shout out kay sir bago si shout out.
Paulo. Paulo Narbaha.
Paulo Narbaha.
Ayun. Taga saan? Ayan, shout out sa mga taga Calamba.
Pati mo na kaya. Sama mo na to.
Ano si sir? Sir, good afternoon. Ayan. Sir, pwedeng ano yan? Nabili niyo na?
Tinatawaran ko kay tatay.
Magkano daw po? Magkano bigay? Walo. Ayun, walo. Sir, magkano yung hong inyo?
1,000.
1,000 din pinagbibili rin kay sir.
Boss, wala sticker.
Financer.
Ayan mga tropang Calamba.
Tropang Calamba.
Ayan. Ayan mga nabili niyo sir, yan. Ayan ang mga nabili nila. Parang kayo rin nakatagpo ko nung isang linggo din eh. Sa may taga Bañadero.
San Juan ho, San Juan. Bañadero! Ah, Bañadero.
Ah, Bañadero. Ah, ayan oh. Ayan. Nakabili sila ng mga 30. Ayan, 30 yata yan. Ay, sir, nabili na.
Hinaharang.
Magkano nabili?
Walo.
Ayan. Anong ano, bloodline?
Sweater.
Ah, Twitter. Mga ilang edad na?
9 na buwan.
Ilang buwan pala, ilang buwan?
9, 9 months.
Ah, 9 months. Ayun, oh, yan, oh. Maganda. Ayan.
Mataas, may ari.
Ito, sir.
1,000. Walang bawas.
Pinagbibili.
Ah, 1,000 walang bawas.
Ah, fix. Mga ilang months na po yan, sir?
Wala, wala.
8 months. Ang lahi.
Pero lahi.
Ayun. Ayan, mura na yan, oh. 800 lang ang pinagbibili. Isa lang, sir, ang dala nyo. Salamat po. Sir, yung inyo na pinagbibili magkano? 1,500 yan kay sir, oh.
Gilmore.
Ano pong lahi? Gilmore yan. Mga ilang months na ho yan? 10 months. Oh, yun, bata pa. Ayan yung paa, oh.
Walang tawad.
Yan. Maraming salamat, sir. Maraming salamat.
Di ba lumakad?
Magkano daw, sir? Ayan, 1,400.
Ano meron na wala, boss?
1,400. Ayan, oh.
Tagad ko.
May bawas pa.
1-4, may bawas pa.
Yan, 1,400, may bawas pa.
Gandang malaki.
Anong bloodline yan, sir?
Yun.
Ah, ilang months na? Ilang months?
Pero ang ganda ka sangka.
Ah, 2 taon. Ayan.
Ano?
1,400 oh.
Timang tayo.
Kaya personada na, sir. 1,400 yung puti.
Magkano yan?
1,400. 1,2 ang tawad. 1,2 ang tawad? 1,2. Ayan, 1. Aray, 800 pinagbibili.
800. Ay, ilang taon na? Ilang taon na?
Ah, ari, wala pa isang taon na rin.
Ah, wala pa isang taon. Mga ilang taon?
Mga 11 buwan na rin.
8 buwan?
11 buwan.
Ah, 11 buwan. Ayan, oh.
1,000 kuha, dalawa paa. Eh, isang buwan na.
800 pinagbibili. Ayan, oo.
Bukas kami naman.
Ayan si kaibigan.
Ibas ba sa kanila?
Sir, pwede nga matanong kung magkano pinagbibili?
1.5 how?
1.5, ayan, 1,500. Ayan, oh. Mga ilang months na yan, sir?
7.
7 months. Ayan. Alaman niyo po kung anong bloodline niyan, sir. Anong lahi? Hindi na. Eh, isa hong dala ninyo?
White bullet.
Ah, bulik. White bulik. Ayan. Ayan, maganda. Sir, salamat. Sir, salamat. 1,000 daw. Ilan na nabenta niya, oh?
Tatlo.
Tatlo na. Are, 1,000 pinagbibili. Mga ilang months na yan, sir?
At tawad ay 800.
Ah, may tawad na 800. Hindi pa nagkaigay.
Hindi ko bigay.
Ayan, hindi na ibigay yan na kay sir. Oo. Anong lahi ho niyan?
Mistisong Texas.
Ah, Mestizong Texas. Oo.
Talisayin.
Talisayin, ayan. Wala na ho doon. Ah, mayroon pa.
Ay wala, rin na ako na.
Ayan, salamat po. Oh, ayan, salamat.
3,000.
Yan. Ayan na, sir.
May tawaran na rin naman to.
Videoan ko lang, sir. 3,000 pinagbibili. 3,000 pinagbibili yung manok ni sir. Sir, mga ilang ano, mga ilang taon na yan, mga ilang taon?
Pumpkin naman to. May isa na to.
Mahigit na isang taon. Anong bloodline ho niyan?
Yan lang. Ito lang may pumpkin.
Ah, pumpkin yan. May bawas pa ho yun sa 3,000.
May kumapay kay babawasan.
Ayan, pagka may mapapaibig daw mga katambayan, ay na may nasa pag-uusap.
Oo.
Ano, ayan.
Ay, sorry sir.
Ah, ayan.
Wala akong problema sa pag-uusap eh. Magkakasundo.
Sir, maraming salamat. Ano yan ito pinagbibili ngayong manok?
5 ho.
Ah?
2-5.
Yan, 2,500. Arin kay Utoy na manok. May bawas pa.
Oo.
Ayan, may bawas pa daw sa 2,500. Ayan o. Ayan kay Utoy na manok. 2,500 pinagbibili. Mga ilang ano na yan to, mga ilang months.
Magsasampo.
Ah?
Magkano, aray, magsasampo.
Ah, magsasampung buwan. Ayaw, magsasampung buwan. May tawad na.
Oo.
Ah, may tawad na. Toy, salamat. Oo. Yan, yung mga manok ni sir. Ilan yan, sir? Apat na laang?
Apat na lang.
Yan, apat na.
15 piraso kanina.
Kanina po daw po yan ay 15. Naipagbili na ang 11. Ayun o.
Hindi ka matatapos yan kakapunas. Sa dumi ng...
Sir, magkano rin pinagbibili?
2.5 yan, sir.
2,500, ari daw.
Lemon sweater.
Lemon sweater, mga ilang months na ho kaya rin?
Magdadalawang taon na, puril na.
Magdadalawang taon na. Ayan. Ayun sir, magkano yung isa?
Ay, 2.5 din po yan.
Ayun, 2,500 din. Pinagbibili. 2,500 pinagbibili.
Baka, mano.
Sir, salamat. Sir, magkano pinagbibili? 2,500. Ayan o. 2,500 pinagbibili. Mga ilang months na ho yan?
Dalawang taon mahigit na yan.
Mahigit na isang taon?
Dalawa.
Ah, dalawang taon. Ayan. Ayan.
Ayusin mo pare, mga pamahal pa yan.
Sir, salamat. Yan. <laughs>
Ito mamalo, laki tulong nila eh. Kung mataas yung
Sir, thank you.
750.
Na, 750 lang daw rin mga katambayan, oh. Ayan, oh. Mga ilang months na ho yan?
Para mga apat.
Ah, mga 4 na buwan. Ah, mga 4 na buwan lang. Ayan. Budget meal.
Budget meal.
750. May bawas pa ho yun?
May bawas pa.
Ah, may bawas pa daw yun mga katambayan.
Pwede sa ulo, pwede sa buntot.
<laughs> Ayan ang sabi ko eh.
Nabawasan na nga eh na ito.
Yan ang magandang bawas. Ayan, pasok eh.
Yung pati, mayari ang nagbabawas, binubunot talaga.
<laughs> Sir, yung inyo, pwedeng malaman kung magkano pinagbibili?
Oh, mura lang, mura lang.
Ah, 2,500.
Oh. 2.5.
Ayan oh. Eh, isa ho ang inyong dala.
Ubus na, nabenta na yan.
Ayan, 2,500. Are. Sir, mga ilang months na ho kaya yan?
10 to 11 months.
10 to 11 months. Ayan oh. Maganda. Hindi pa ho yan nailaban, sir? Ah, hindi pa.
Aray, kaya naman, bulik. Sabi ng mga ata kabisado ni.
Sir, salamat.
Tangina na mga Will. Kita kita sa mga vlog doon.
Kulang ha. Ayan. Pinagbibili ng 800 pesos lamang. Ayan. Mga ilang months na po yan?
Ba, isang taon lang mahigit.
Ah, may isang taon ng mahigit. Yan. May kasamahan pa ho yan? Ah, ilan ho ang inyong dala?
Ano?
Tatlo. 800 pinagbibili yung manok ni sir, oh.
Kaya nga, Kuya Erning.
Yan, oh. Maraming salamat po. Hapon. Magkano ho kaya rin pinagbibili? 2,500 itong manok ni sir pinagbibili. Ilang ano nga to? Ilang months na yan, sir? Ilang months?
Pero isang taon.
2 buwan.
Isang taon at 2 buwan yan. 2,500 pinagbibili. Anong lahi nga niyan ho?
Yung walang meron din eh.
Ah, hindi yan. Ah. May bawas pa ho yun sir sa 2,500. Kung sakali. <laughs> Yan mga katambayan, siguro na may bawas pa yan. Negotiable pa yan siguro. Titingnan ko lang sir yung paa. Ayan. Yan. Inyo pa rin yan sir yung bulik. Sir, maraming salamat. Ayan.
Ah, tanong nga magkano mo nabili?
Nabili na sir?
5, dalawa.
Ah, yun, 2,500. Tatlo na. Ah, bukod dito.
Ito rin po, ito. 300 na.
Ayan. Ari, 2,500, dalawa. Ito.
300.
Ayan sir, magkano nabili? 500. Ayan, 500 daw.
Shout out, tiga Calamba.
Kelso.
Kelso ang ano, lahi. Ayan. 500 nabili na. Ayan. Sir, salamat.
Sweater dome.
Ay, sir, magkano nabili?
1,000 lang, boss.
Yeah, 1,000 nabili na. Mga ilang months na ko kaya yan?
9 months.
9 months, oh.
Gano'n yan, Jao? Pijero 1,000 pinabili ko.
1,000 nabili na.
Pati yan. Yan din po.
Oo.
Yan, sige po, video mo. Yan po. Sir Guillermo! Sir Guillermo! Tawag ka. Yun, yun.
Eh. Ayan si sir, shout out sa'yo sir. Yan. <laughs>
Uuwi pa to ng Calamba.
Ari, dadalhin pa nila sir sa Calamba. Pinaliliguan.
Pakita niyo pa mga
Yan.
Yeah.
Para malamig sa pakiramdam. Ayan.
Si Boss
Magkano yan sir nabili pala? Ito. 600. Yung 600 nabili na.
Manuel natin, boss.
Boss Manuel.
Boss Manuel, shout out, Boss Manuel.
Boss Manuel, shout out. Magkano nabili ni sir? Magkano na? Ay, ilan na, ilan na? Are. Ayan o. Sir, magkano nyo nabili? Ah, pinagbibili, 700. Ayan. Ay, Boss Manuel. 700 pinagbibili. Ayan o. 700 pinagbibili.
Mura na yan.
Ura na ore.
Sanilado.
Mga ilang months na yan, sir?
Ano yan?
Wala pa isang taon?
1 year na yan.
Ah, 1 year na. Ayan. 700 lang, mga katambayan.
Sanilado.
Sinyalado, yan. Oh. Yan ang paa.
Dadaliri.
Yan, yan ang paa.
Ayan, o.
Oo nga.
Dadaliri yan.
Ayan. 700 lang, oh.
Oo, wala ba yan mga tahi? Paminuso. Ay, katawan.
Tingnan.
Ay, hindi. Okay lang.
Yan, si sir, natawad.
Tingnan mo sa bitaw.
Oo.
Sir, thank you. Pwedeng malaman kung magkano pinagbibili. Ayan.
Dos, dos.
Iyon. Picturean ko lang, ho. 2,200. Ayan, 2,200.
Wala ka sticker?
Nailaban na yan, sir?
Di pa.
Hindi pa sticker eh. Hindi pa raw nailaban.
Wala pang maipusta kaya
Ayan. 2,200 pinagbibili. Mga ilang taon na yan, sir? Mga ilang taon na?
para mga dalawa ng may guys.
Mga 2 taon. Ayan, mga 2 taon na daw itong manok ni Mamay. Ilan na ho ang inyong napagbili? Ah, inyo na parore. Ayo. Ayan. Ay, maraming salamat po. Ayan o.
Galawin mo, may bulik ako doon.
Pinapasada na ni sir. Yun, dinal daw. Titingnan mo.
Oh, bayaran dalawa na. Eh, tingin mo naman yan.
Yun yung isa, bulik.
Na 1,850 ang kapatid niya.
1 for isang payat oh.
Eh, na 1,850 ang kapatid niya eh.
Oh, payat boss oh, yan oh, panlagari.
Ano naman, payat naman kaya sa na.
Ayan oh, payat naman talaga.
Sapul naman na meron na manok na kaya na napakalaki pero ano. Eh, siyempre, pinginat naman niya eh. Isa ka rin ng pano.
Ah, may kompo.
Pera to ha.
Ari yung isa. Ayan. Maganda. 5,200. 5,200 nabili na. Dalawang piraso. Sa Cavite ang dala. Ibili, wala pang bayong sina sir.
Nel, dapat tiningin mo na yung isa.
Sir, salamat.
Sa inyo kaya eh.
Yan.
Dami din naman ito.
Hindi muna.
Ay, ay,
Wala na. Magkano kaya?
Na ano na yung pera namin.
Ay, magkano ha?
ano ka, vlogger?
Oo. Magkano binibigyan dalawang yun?
8.5.
8,500 dalawa.
Oh. 8.5 yung dalawa.
8,500 dalawa.
8.5.
Yan.
Kayo maglalapit diyan.
Tingnan nyo naman itsura.
Eh, may halaga laang.
Oo. May bawas pa naman yon.
Meron ako din yung mura.
Baka mapamura ako dyan, ha?
<laughs> Yun lang, din lugar na.
<laughs>
Nasa klase naman yan eh.
<laughs> 650.
Are, mura.
<laughs> Oo.
650, mura.
Oh.
Pungki yan, Brad!
<laughs> Oh.
<laughs>
Ito.
Napangiti, hindi mo napamura, napangiti.
Oo.
Oh.
Oh,
Oh, 650.
Sabi mo, tag 500 sa'yo. Ito na sa'yo.
oh yeah.
Oh.
Yeah, ibibigay 500 yata.
Yung bulik yan, yung bulik. Yung bulik.
Ay, sadyang mura nga.
Ano yung dalawa?
<laughs> Ano naman?
Bibigyan ko sa'yo 4.5 ang dalawa.
Oh, 4,500, dalawa.
Oh. Ayan! Gusto mo ba yung tatlo, 4.5? Isasama ko na yan. Oh.
Ayun.
Yeah, pantari-tari.
Perfect, madami free.
4,500, dalawa.
Ano gawin mo? Parang 4 kasama yung maliit. Tayo mo pa.
Sama yon.
Yung itsura ay mamamalo din ng husay.
<laughs> Thank you, sir.
May gulang eh.
Maganda.
Ang laki, ang ganda.
Malaki.
Pagbigyan na natin kasi bibidyo si Kuya eh.
Oo. <laughs>
Vlogger.
Anong pangalan niya?
Fhedie Voi TV.
PTV.
Ayan.
Gagawa rep.
Tagal TV.
Idol, magkano yan?
Ayan pa, isa.
Ayan, magkano to?
Ganon din yan, parehas yan. 8.5 yung dalawa. Bagay sa 4.5.
8,500 din, dalawa.
May prepare, may prepare.
May pre pa rin isa.
Meron pa.
Sama yun.
Magkano ito? 4.5.
Are, 4,500.
Ano na bibili din eh.
Iyon, tsaka itong isa na narito. 8,500. 8,500.
Are, mura lang.
Are yung budget meal.
Budget mail, 650.
650.
650. Parang hindi sasama boss eh. Hindi sasama sa tatlo yan.
Ayun, 8.5.
Ikaw, kaya mag-asawa lang yan. Ikaw mo ko bibigay.
Hawakan mo.
Ay, ikaw mo ko bibigay.
Ayan. Ito, ganyan din, sir. 1 to rin. 1 to rin iyan. Ayan.
Saan galing?
Yan lang. <laughs> Tambay kami doon.
Kaya ka na ba iba?
Bigyan mo ng 8 oras.
1,200. 1,200 din iyan.
Alagaan na.
Ay, ganyan. Are, pare, magkano are?
Mga ilang months na yan, sir? Mga ilang months?
9 months.
Ah, 9 months.
Are, 8 months.
Are, 8 months. Yun, isa 9 months.
Ano tigay magkapatid?
Ha?
Hindi magkapatid.
Pinsan.
Magkano sagad na ng dalawa? Magkano sagad ng dalawa?
Pare, bibigay mo ka rin dalawa.
Dalawahan.
Magkano ba kaya niyo?
Kaya maga? Yun ang katawan.
Tabayin mo muna pare. Bigyan mo muna ng bayaw.
Yan.
Magkano sagad na rin sa dalawa?
Tawad, dalawahan.
Bibigay.
Ah, 2,000?
Hindi, sagad na yung ano.
Ah, 2,000 na nga, dalawa. Klase naman ang mukha. Tingnan mo mukha.
Alaga yun.
Beautiful eyes. May sore eyes.
2,000, dalawa.
Kita mo naman may sore eyes.
<laughs>
Pero pag rin nakakahapon, nakakaalaga.
Maganda sa manok, ano? Yan ang masakit sa manok eh. May sore eyes.
Yan. Ayan.
Dami ni kaya na rin ang tawag niya na
Oo.
Ang matigal ay ayaw ito, pag tsaka makuha.
Nakuha ka dyan.
Magkano binta, sir? Magkano binta?
6,000.
Magkano tawad?
4,500.
Maganda yun. 6,000.
Magandang hapon. Yan. Ayan o. Manok. Sir, magkano pinagbibili?
2-1 po.
2,100 pinagbibili. Ayan ang manok ni sir. Mga ilang months na kaya yan, sir?
Magulang na ore, taon na ore.
Ah, taon na. Mga higit na isang taon na. Ayan. 2,100. Ayan. Ayan. Yaon. Higit ng 2 taon na ng edad. Ayan. Sir, thank you. Ayan, salamat. Isa, isa. Ang dami ng manok ni sir, oh. Sir, magkano ho yung pinagbibili ang isang iyan?
1.5 po.
Ah, 1.5 ho pinagbibili are, oh. Meron pa dito si sir, oh, yan, oh, madami pa. Are, 1,500. Ayan. 1,500 pinagbibili. Sir, salamat.
Okay.
Okay, yan. Mga kaibigan, mga minamahal, mga katambayan, hanggang doon na lang po muli ang video at pagkakambas natin ng mga manokpanabong. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At kung tinapos mo ang video pong ito ay maraming maraming salamat sa inyo. Pangalawa, una, salamat po sa Panginoon at ako'y binigyan niya ng pagkakataong makagawa ng mga ganitong vlog. Sapagkat malaking tulong po ito sa akin, sa aking pamilya, ganoon din po sa aking mga may sakit. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa ating pong may kapal. Sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga OFW na naging kaibigan ni Fhedie Voi TV, sa lahat po ng mga bagong nakakasalamuha ko dito sa pagbibideo sa mga manokpanabong at nagkaroon po tayo ng mga mababait na mga natatanong na nakakasalamuha sa tuwing po tayo nagbibideo. Meron din po tayong pailan-ilan na minsan ayaw pong matanong at hindi po nagpapakuha ng camera, pero lahat po ng iyon ay okay lang sapagkat mas marami po yung mga tao na gusto pong ipakita at magpa-video ng kanila pong mga hawak na manok sapagkat gustong gusto po nilang mabigyan ako ng video. Kaya ako'y nagpapasalamat. Minsan ako pa nga po ay pagka ako'y naka doon sa isang tabi, ako po ay tinatawagan at sabi sa akin ay pakibideo daw ng kanilang manok. Kaya pabor naman po iyon sa akin sapagkat napakababait po nila. Pagpalain po kayo mga kaibigan, mga katambayan. Sana patuloy nyo lang po ang magagandang ugali na ating pong nasimulan. Kaya maraming maraming salamat po muli at sana sa sunod ay sama-sama pa rin po tayo.
Huwag po natin i-skip yung mga ads sana na napapanood po natin sa bawat video po na ginagawa ni Fhedie Voi TV. Yan, maraming maraming salamat po muli. Good luck.